Hi guys, this is me, Ali.
Me, Irish.
And we are the... Okay, okay, uh, okay, okay, uh, okay, okay, Dogs Vlog! So for today's vlog, update namin kayo kasi si Cookie ay nagkaroon siya ng
Sukat. Dito sa kabila, ayun oh. Hindi ito sa isang kamay, ano.
Ay, ito pala. Ito, oh, dalawa.
Hmm.
Ay, ito pala. Ito. Basta yan.
Hmm.
So, ang mga activity natin ngayon ay pupunasan natin yung mga tuta. Yes! So, let's go! First grab it. So, papatunugin lang natin siya. Tingnan niyo si, si ano, si Jumbo at saka si, si Choco. Oh.
Oh! Kailangan ikaw?
Ah, sige, unahin natin si Cookie kasi nandito na siya. Ay! Tingnan niyo.
Eh! Come here!
Tingnan mo. Tingnan niyo sila. Tingnan niyo. Gawin ko pala. Bu. Ay! Jumbo! Mm, mm, na, iyak na. Tignan mo, walang pakialam yung isa dun sa dulo. Mm. Jumbo! Yun na. Tumigil na.
Yan na, may pumasok na kay
So, aanihin natin si Cookie. Kukuhain ko lang guys yung kanilang mahiwagang.
Uy, natatakot si ano!
Yun na.
Aalis kasi to.
Irish.
Aalis.
So, mag-start tayo kay Ate Irish.
Alay ka? Ikaw muna nga kay Cookie, te. Matakutin yan sa paglalaro.
Yan. Cookie, guys.
Mahilig, hindi nga siya mahilig sa music.
Cookie.
Hmm? Ano?
Okay? Dito ka.
Kayong dalawa.
Magpupunas tayo.
Dito na matay.
Wait lang.
Si.
So, we just, mm, kuha tayo ng wipes.
Ha?
Kasi wala si Ate Irish.
Mag-iwalay na kayo.
Walang maghahawak na ito. Kaya, kami dalawa na lang ni Cookie. O, tignan nyo, nilalaro niya yung ano ko. Cookie? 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 Halika dito, Cookie!
Cookie, ito ikaw.
Ba't nasa ang electric fan?
Ano nasa electric fan?
Ba't nakapatay?
Ewan ko.
Pinatay ko!
Tamo ang in. Sampalin kita eh.
Cookie!
Cookie!
Ah. Punasan mo na si Cookie.
Punasa.
Uy, alis ka dyan. Alis.
Okay.
Inalmot niyo ako ah. Mabwisit kayo ah. Hindi ko na kayo pakainin. Tingnan mo ah.
Ay!
Punasan niyo yung, ay pag pinunasan niyo ito, yung, yung ano niya, mata. Punasan niyo.
So, yung mata niya, punasan niyo, Rish.
Oo nga. Punta sa...
Nakikialam si Mama Molly. Nadaan, nagpapapansin. She want attention. Gusto niya pumunta doon, guys. No? Papakita ko sa inyo kung why. Bakit?
Kita ikaw? Mm, she wash, brush, brush now. Brush, brush na. Oh, di pa tapos!
Magbabrush pa tayo. Cookie!
Okay.
Kaya? Kaya? Oh, brushan mo na siya.
Kita ko pa.
Tignan nyo, habang, habang sinusuklayan namin si, ha, si Cookie, nandito yung nanay. Di ba? Hello! Say hello! Hello! Hello!
Ay, makulit naman. Talaga, oh.
Tapos, andun silang tatlo, nakasiksik. Si Jumbo. Jumbo! Tapos naglalaro si Snow at saka si Choco. Yeah?
Kaya ko nga yung cellphone ko, nandiyan sa lamesa.
Okay, pogi na si Pogi na ikaw?
Si Snow, Cookie. Babae yan si Cookie, no? Sige, go.
Oh, doon na.
So, ang next na kukuhain natin ay si Jumbo. Ay, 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 kukuha. Kuha kayo makulit dyan.
Bibi! Bibi!
Kuha mo! Jumbo, Jumbo hotdog. Jumbo hotdog. Jumbo hotdog. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Why? Ayaw niya talaga, guys. Mm. Ayaw niya. Ah. Gusto niya, nasusunod siya. Ito na. Naglalaro siya. Oh. Isa. Na si Nangangagat to, guys.
Mamas!
Hindi nyo lang alam. Hala nyo lang. <laughs> Yan. Habang, habang nag, habang minamassage siya, naglalaro siya dyan. Oh. Basta may laruan siya. Hindi siya mangangagat. Hmm. Ha?
Ay! Ay!
Umaalis naman.
Dito.
Oh. Hmm, basta may kalaro siya. Hindi siya maboring.
Oh, wait lang. Wait lang. Mata muna. Oh, wait lang, wait lang, wait lang.
Yung ano niya, yung bubble niya, yung bubbles. <laughs>
<laughs> Oh, taga mo.
Ganto, oh. Na, oh. Oh. Suklay na tayo.
Hmm, ako naman.
Na.
Oh, maglaro ka muna dyan, ate.
<laughs>
Kala mo, siya yung mayaman, no? Kala niya mayaman siya eh. Konting mayaman lang.
<laughs>
Yung may kaya. Lo, naiinggit siya, oh. Inggit ikaw?
So, habang nagtitrain kami dito, gusto niya, siya ulit.
Inggit ikaw? Uy, ate! Wag! Pinagagad! Good, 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 good!
Ikaw, ba't yung bunga mo? Mm, ikaw yung next. Ha? Ikaw, mm, dito ka. Maghiwalay kay ni Snow. Maghiwalay kay ni Snow! No, dito ka. Dito ka. Dito.
Are you okay?
Mm, mm, likod. Halika. Ikaw, Choco, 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 Choco.
Ate!
Mwah! Mwah! Na, tago siya.
Ate!
Badog! Badog ka, Choco, ha? So, balik tayo sa kanila, guys.
Baligtad na. <laughs> Binaligtad niya.
Binaligtad niya daw. Galing yan.
Ay, tsaka!
Magaling.
Ay, nagkukulitan na naman sila.
Yaman sila. Gusto nila yan.
Okay na. O, wag na ngat-ngat. O, doon ka na. Doon na.
Next si Choco! Sunod si Choco. Sige. So, kinuha po ni Ate Irish si Choco. Then yun po yung isa. Ayaw bumitaw. Yun na. Nakadyan na sila.
Oh, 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 oh. Wait lang, wait lang. Laying down. Laying down. Wait lang. Uy, wait. Kukulit talaga.
So, huli na si Snow kasi bunso siya. Sinusunod-sunod namin eh. Ay, hindi naman. Yung bingbing niya. Punasan mo yung bingbing niya. O, nakiki-join din siya, oh. Na? O, nakiki-join din sila sa kay Jumbo. Huwag mo hilahin yung buntot, ano ka ba?
Sorry, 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 sorry.
So, habang napupuno si Ate Irish, andito yung dalawa. Nilalaro yung wipes. Hmm.
Oh, wait lang. Bim-bim muna tayo. <laughs>
Naka-record ka talaga. <laughs>
Ito na, supply na tayo. Hindi na.
Uy!
Uy, uy.
Magsusupply kayo, uy.
Snow! Wait lang.
Yung Snow.
Ay, snow.
Choco.
Choco pala, choco. Sorry, guys.
Narinig niyo yung crack-crack, guys.
Ay, akin na yan!
Tapusin mo na lang yan.
Yan. Good artist po yan si Irish. Si Ma'am Irish. Napatingin si Choco. Choco Mucho every time. Heaven siya eh. Go.
Oh, join din siya.
The next na kukuhain po ni, ni Irish ay si Snow.
Snow na tulugin. Tignan niyo, tulog na.
Mm-hmm. Ah, diba? Walang pakialam. Basta makatulog lang.
No! No! No. Ang bigat naman nito, baby. Tulog ikaw? Ate, tutulog talaga siya.
Hayaan mo.
Oy!
Hayaan mo sila. Basta maka...
Ay, hindi siya nag-join. Hindi siya join.
Yan si Snow, guys.
Ay, hindi siya gumagalaw.
Snow!
Ay! <laughs>
Snow!
Putik. Kaya pa ka wipes. Di ko ka wipes.
Okay na yan.
Sa kanila.
Ganito lang, oh.
Hindi kasi nila.
Pwede pa yan.
Mm. Laka? Snowy?
Saglit lang, kakamustahin ko tong tatlo dito. Uy! Ano, nasira? Nasira? Huh? Lalo na, lalong na-interest si Jumbo. Kaya tinawag namin siya Jumbo. Makulit nga daw siya, di ba?
Ah, Bem Bem. O, sige. O, kagatin mo yan. Suklay na tayo. Pera muna, okay? Tignan yung mga balahibo.
Eh, tumatakaw siya, oh. Snow! Snow!
Snow!
Snow! Hindi ba tayo tapos? <laughs>
Nagdumi ka na! Di ba nataas pa yung
Hmm.